Itong si Congressman Abante, kasi naalala ko dun sa aming phone patch interview, nabanggit nyo na kayo nga minsan kung may command conference dun sa mga regional director, inaabutan nyo ng allowance for travel expenses ba ito o kung ano man.
Yes. Oo.
Eh, sabi ho ni Congressman Abante, parang dapat nyo daw pong ipaliwanag ano yung legal basis para magbigay ng karagdagang allowances sa mga police officer. Would you like to comment on that, sir?
Hindi man ako ang nagbibigay. Bakit ako magbigay ng paliwanag? Tumatanggap lang ako. Nakatanggap ako nung nasa Davao City pa kami. Nakatanggap kami ng allowance kung mag-conference. So, yung nasa Malacanang, gano'n din, nakakatanggap kami sa Office of the President ng yung after the command conference, pag-uwian na, tanggap ng 20,000, gano'n. Oo.
Pero sir, yung nung kayo yung PNP chief, wala naman kayong ibinibigay na mga dagdag pang allowances sa mga regional director kapag nagkakaroon ng command conference?
Wala, wala, wala kasi meron naman silang MOA. Doon naman sa MOA nila, meron naman silang MOA na magagamit. Wala man ko extra na pang-allowance sa kanila.
So walang ganun, wala kayong kasi ang impression, meron pa kayong on top of that, meron pa ibinibigay na iba pang allowances, so wala na po, wala po nun.
Walang ganon. Wala, wala yan. Ewan ko kung saan nag-iimbento na naman yan si Abante ng istorya na yan. Yan ang mahirap sa Quadcom eh. Mahilig maggawa-gawa ng istorya.
Sir,
Kahit na sinasabihan na sila.